So ito guys, pag-usapan po natin ha. Kasi kagabi merong ni-report sa T V Patrol na may ni-raid na bahay sa may Benguet. Ah, dalawang ah, Chinese national na connected sa Pogo ang nahuli doon. Okay? Ah, pero ni-report ng D Z R H na itong bahay na ito ay kay Tatay Harry Roque daw. Okay? Panoorin muna natin. Ito yung news kahapon ha. Ito yon.
Sa mga otoridad ang dalawang Chinese na hinihinalang konektado sa Pogo sa isang bahay sa Baguio City ngayong Sabado.
O yun.
Sa bisa ng isang mission order, sinadya ng pinagsanib na puwersa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, Bureau of Immigration, C I D G at P N P ang isang bahay sa Santa Lucia Subdivision sa Baguio City. Target nilang damputin ang isang Chinese na pinaniniwalaang isang pugante. Pero wala siya sa naturang bahay at naabutan lamang ang isang babae at lalaking Chinese. Tanging ang babaeng Chinese lang ang nakapagpakita ng kanyang work visa. Dahil walang dalang search warrant, hindi napasok ng mga otoridad ang loob ng bahay para sana malaman kung may iba pang mga undocumented na dayuhan doon. Dinala na ang dalawang Chinese sa tanggapan ng Bureau of Immigration para sa
Ayun. O, so dinala na. No, full force ng gobyerno ah. O, tas ngayon po, nire-report ng D Z R H, o, bahay ni Attorney Roque sa Pineswood, ah, sa Tuba, Benguet, sinalakay ng mga otoridad, two Chinese nationals nadatnan sa operasyon. Okay. Ah, tapos ito, may mga picture pa si tatay, nakita ko din to sa Twitter, o taking ng Pinewoods, okay, Homeowners Association with Mayor Benji Magalong. Ayun, no, si tatay tsaka yung kanyang misis. Ayan. Diyos ko po. Ay, anong ginagawa? Ay, yun ang mga katanungan. Ang dami kong katanungan, di ko alam saan magsisimula. Una, yan ba talaga ay bahay ba talaga? Sa kanya ba talaga? Kasi nireport ng D Z R H eh. So, sasagutin niya yan. Yan ba ay nakapangalan pa sa kanya? Ito ba ay kanyang pinauupahan? Di ba? Pinauupahan, eh, pinauupahan sa mga nagka, ano, nagkataon lang na Chinese national at uh, baka connected sa Pogo yung mga nakaupa. At bakit doon hinahanap? Hindi naman hahanapin ng ng gobyerno yung isang Chinese na na connected sa Pogo doon nang wala silang initial na investigasyon. So ibig sabihin, eh, namataan siguro doon yung hinahanap na Pogo, Pogo, Pugante, <laughs> Pogo Pugante, di ba? Doon sa bahay na yon. So ang daming mga katanungan at uh, uh, kumbaga lalong na nabubuo yung pong link nitong si Tatay Harry Roque sa Pogo. At uh, nakita ko yung listahan ng mga isasarang Pogo no isang <laughs> araw eh. Ang haba, ang dami.
Ang daming maluluging mga negosyante <laughs> na pogo dyan. Ako, ang daming magagalit dyan. Ang daming mga mawawalan ng mga kumikitang kabuhayan. Marami rin Pinoy na mawawalan ng trabaho. So dapat aksyonan ng gobyerno yan. Uh, pero sabi nga ng mga D D S, di ba? Eh, kahit na kumi- nagbibigay ng trabaho yan, kung gumagawa ng illegal, eh, kailangan i-shutdown yan. Ah, shutdown yung pogo. Uh, D D S ang nagsabi nun, di ba? So, uh, <laughs> si Tatay Harry Roque naman ay very busy tungkol dun sa video. Eh, nakikipag, ah, dun pa rin sila, yung pa rin ang kanilang pinakapunto na ano, yung sa video, kung gaano ka, kung gaano ka totoo ba o deepfake ba, o parang, parang ang bilis lang sa news niyang video eh. Uh, pero siya tuloy-tuloy pa rin na ito, may mga video eh kung saan, ayun no. Oh, ito yung sinabi ni Harry Roque oh, tungkol doon sa video. Basahin natin itong article na to. Eh, kung saan he is, uh, kumbaga doon pa rin sila na umiikot eh. Pa- parang inaano yung taong bayan tungkol doon sa sa video. Okay? At uh, ang, ang daming views kasi eh, grabe. Uh, ilang views yung mga lagpas ten million views. Ito, basahin natin ha. Despite the N B I saying the video did not feature P B B M, Harry Roque is making a big deal of the clip. Uh, in a Facebook post, Roque said he used an app that could detect videos made using artificial intelligence and said there was no deep fake detected in the video. Uh, Roque appeared convinced about the video's authenticity and Marcos should speak up and say if he is a cocaine addict. Ayun. Certainly the people's right to information on matters of public concern. Yun, enshrined dito, di ba? Eh, kailangan daw malaman ng taong bayan yun. Kung, kung ano talaga yung sitwasyon doon. Kaya, yun yung, yun yung uh, sinasabi ni Roque na dapat malaman yung uh, buong, buong ano ni, ni P B B M, kung siya ba ay may sakit. Siya, pero hindi ba ginaga kay Pangulong Duterte, ganun din yun. Parang sinasabihan din nun na baka may sakit, tinatago lang sa tao. O, pwede ding ibalik sa kanila yon. O, pero anyway, tingnan natin ako meron pang post si Tatay Harry Roque sa kanyang Facebook tungkol dito. Hindi nga masyadong na news na ano eh, yung sa D Z R H ko palang nakita na na yung sa bahay eh. Wala, wala pa siyang ano doon. Wala pa siyang comment doon sa bahay. Ayun, no? Oo. Ito, basahin pa natin tong sinasabi ni Tatay Harry ah. Nga, it was first Mark, former Marcos loyalist Maharlika who first played the video in the Maisug rally in Los Angeles. Ayan.
She is also the envy of every journalist in the country with her extensive network of puting ahas or sources. No doubt one such puting ahas provided her with the now controversial pulvoronic video. Oh, yun pa rin ang kanilang pino, pinupush eh. Di ba? Mm, grabe oh, sixteen point nine million views yung kay P B B M. Oh, ah, ako eh kumbaga ano eh, kumbaga, ayoko na makipagdebate. Bahala na sila magdebate kung deepfake, kung ano. Wala akong alam sa mga deepfake, deepfake na yan at sa mga A I na yan eh. Magandang mga experts na ang mag-usap tungkol dyan. Basta ang nakikita ko, eh, ito yung sinasabi ni Trillanes na destabilization effort para patumbahin yung Marcos government. O, ang tanong lang kung mag-e-effective ba itong ginagawa nila Tatay Harry at ni Maharlika. O, pero syempre, hindi naman basta-basta ga, basta papayag yung Marcos admin at walang gagawin. 'Di ba? Eh, ikaw, mala, kumbaga, nagtuturo ka, eh, may mga daliring nakaturo pabalik. Siguraduhin mong wala kang mga ginagawang illegal. O, eh, hindi kaya iyan din ang, kaya ganun na lang at uh, sinugod itong bahay ni Tatay Harry. 'Di ba? At may nakitang ganun at may nakitang mga Chinese national na mukhang wala pang papeles yung isa doon, di ba? So, yun na. Eh, talagang all out war na ito. At lalong umiinit pa. So, thank you very much guys. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye.